Isa na namang napakasarap na ulam ang aking lulutuin. Samahan niyo ako guys, meron tayong sinaing na tulingan, pritong tuyo at bulanglang. Kapag ka araw nga po pala ng linggo ay araw ng aking pamamalengke. Nakabili nga po pala ako ng 4 na pirasong tulingan, kalahating kilo. At lulutuin na po natin ito dahil hindi maganda itong ilagay sa rep. Kailangan lutuin na po habang presko. At eto, gagamit po tayo dito ng tunay na bunga ng sampalok. Ayan, sa palayok po tayo magluluto. At maglalagay po ako dito ng taba ng baboy. May halong laman at taba ng baboy. Isasapin po natin dito sa palayok. Yan, ang ingredients lang po ng ating isda ay yung sampalok, asin, tubig, pinitpit na bawang. At maglalagay din po ako ng kaunting pampalasa. Kung ano pong favorite yung pampalasa, pwede nyo pong gamitin. Ayan, hiniwa-hiwa ko lang po sa gitna at nilagyan ng asin. At medyo pinalapad-lapad ko nga po. Ayan. Isasalansan na natin sa palayok ang ating tulingan. Ayan. Masarap po yung luto sa palayok. At tayo maglalagay dito ng konting seasoning. At syempre tubig na sasapat sa pagluluto na ating tulingan. Dapat po ito ay lutong-luto guys. Lulutuin natin to ng hanggang sa maubos po yung sabaw na yan. Yan. Pakukuluin na po natin yan hanggang sa maubos yung kanyang sabaw. May matitirang konti lang po dyan. Tatakipan po natin ang ating palayok, ang ating mahiwagang palayok. Uubusin po natin yung sabaw guys. Pakukuluin lang natin ang pakukuluin. Pwede natin hinaan ang apoy once na kumulo na po para hindi naman ganun kalakas sa gasol. Ito na po siya guys, after isang oras. So matagal ko rin po itong naipakulo. Ayan, talaga naman pong nagme-melt yung ating baboy, sobrang lambot. At ito naman, magpe-prepare na rin tayo ng ating bulanglang na gulay. Ayan, gulay is life talaga. Hiniwa-hiwa ko na nga lang po itong mga talong sa maliliit. Yan, at isusunod naman natin yung okra. Kamatis, meron din po tayong sigarilyas. At ako po ay naglalagay ng luya sa bulanglang at saka po bagoong isda. Bagoong isda po ang aking inilalagay. At ito, nakabili rin ako ng dalawang sigarilyas. Hiniwa-hiwa ko lamang sa maliliit na bahagi. At ito po ay ihahalo natin. Ganon din itong kalabasa. Babalatan natin at hihiwain natin ng maliliit.
Sabi nila ang kalabasa pampalinaw ng mata. Totoo kaya yun?
Alam niyo ba guys, mas madalas ko talagang lutuin tong bulanglang na ito. Yan, kasi healthy na at saka mas madali pang lutuin. At saka hindi naman natin ikakaila na masarap din naman at healthy nga. Ayan, ang ganda ng kalabasa nating nabili, maligat. At hiniwa-hiwa na rin po natin itong kamatis, guys, yan. Mas maraming kamatis po, mas masarap po yung ating bulanglang. Sa isang kawali, ayan, pagsasama-samahin na natin itong mga hiniwa-hiwa kong gulay na ito. Yung ating kamatis, kalabasa, talong. May pinitpit na rin po akong luya at bawang dito. Ayan. Maglalagay lamang po tayo dito ng sapat na bagoong, huwag masyadong madami, baka umalat, at kaunting tubig. Pakukuluan po natin to hanggang sa maluto. Yan. Ang ganda ng kulay ng ating bulanglang. Ayan, hinaluan ko na rin po ng malunggay para naman kumpleto ang ating gulay. Gulay is life. Ayan, luto na. Napakasarap ng ating gulay. Ayan, sino pong mahilig sa inyo sa ganitong luto? Ayan. Naparami nga po yung ulam namin ngayon dahil nga po sa tulingan na hindi po dapat iluluto. Eh, iniluto ko na rin po kasi pangit ang tulingan kapag narep na. At nagprito din nga po pala ako ng tuyo, kapartner ng gulay na iyan. Masarap pong partner yan sa gulay. At ito na nga yung aking bebe, kakain na. Yan, kumakain po yan ng gulay. Ayan. Tsaka yung anak kong lalaki, kakain na rin. May pagkain na din siya sa pinggan niya. So, paano po? Hanggang dito na lang guys. Ito na ang ating mga niluto for today's video. Thank you for watching. Sana po ay huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. Don't forget to subscribe my YouTube channel and please support mga videos ko po sa Facebook at sa mga Reels. Bye-bye! God bless!